Ang sira, Paps?
Sir, Aputol?
Ha? Ah, naputol.
Oo.
Ay, meron akong pandugtong yan, sir. Ayan. Ilang speed yan?
Eh.
8 speed. Kakabit mo lang pa ganito, sir.
Parehas.
Yan. Tapos yung isa, sa kabila. Yung isa dito. Tapos, pagdidikitin mo lang silang dalawa. Ganyan, oh.
Oo. Dalawang oras na ako rito.
Ha?
2 oras na.
2 oras ka na rito?
Oo.
Ah, ito, ibubuka mo to.
Oo.
Yan. Testing mo lang kung okay na.